oh so guys so, sobrang lakas ng ulan guys umagang umaga sobrang lakas ng ulan oh, sayang yung tubig dito yan guys hmm. sayang sayang hmm. makulimlim yung kalangitan guys hmm Abi guys, Kumusta po kayo? Shout out po sa inyo. Ingat-ingat po kayo lagi. Kasi masama yung panahon. Kasi masama sa kapitbahay nyo. Yung guys. Kain tayo guys ng Victoria. Super crunch. Kasi bago lang ako nag nag-almosal guys Uh, na lood-lood ako na lood, -lood ako guys ito so, yung update ng weather natin ngayon guys oh sabi sobrang ano sobrang dilim kulimlim ang yung kalangitan kanina pa kanina pa to yung kanina pa to ano ba ano ba ano ba sa tawag tagalog yun kanina pa to umuulan guys walang walang hunong-hunong sabi -hunong. guys so oh, ito yung daan dito guys so oh. pababa sobrang madulas na to makripi -creepy, creepy na ng daan na to mga guys sabi guys hmm. yung bao na yung bao ko mga guys o oh. ulan ulana na guys ulan ulana na o oh. na guys ulan ulana na ito yung guys so oh, Waterfalls. anda malakas na guys hmm Pag, pag may waterfalls kami guys, ma may waterfalls doon doon guys Oh. Mm. Uh, malakas din 'yun sa kabila guys. Mm, waterfalls nila. Mm. mm. Mababa lang 'yun guys pero sa amin. Oh, grabe. Lakas guys Oh. Na mm. ba? Sobrang lakas ng ulan. Ya, ingat po kayo lahat mga guys. Hmm. Yun lang update guys. Bye bye. Ingat-ingat. Amping-amping. Muwa-muwa. Tup-tup-tup-tup. <laughs>